Kung taga Pilipinas ka, siguro naman alam mo ang pambansang dahon. Ayan po siya. Ito ang ating pambansang dahon, Anahaw. Sa iba, tinatawag itong luyong. Sa English naman, tinatawag itong footstool palm. Ayan. Ang scientific name po niya, Saribus rotundifolius. Ang bunga at ang dahon nito, several potential health benefits, including antibacterial, antimicrobial, antioxidant. At alam nyo bang ang bunga po nito ay kinakain din? Tama po yun. At may nakapagsabi po na po ang lasa po nito.